Good morning mga idol. Mga idol, good morning. Yan ngayon niluluto ni Manong Guard na ulam. Di ko nababalatan yan. Diba? Kasi nandiyan sa balat yung ano. Ito kung tutusin ulam na to. Diba? Pero para sumarap, tuloy natin yung kalabasa, lagyan natin ano, gata. Yan o. Bukan nyo mga idol kung paano ko lutuin yan. Ah, panoorin nyo mamaya mga idol. Ito na siya mga idol ang lulutuin ko. Hindi ko na binalatan yan. Para ano, yan, gagataan ko siya. Tingnan ko kung tatama sa akin panlasa yan mga idol. Ito na yan mga idol, oh. Bubuhusan natin ng gata. May mga baboy na na ano yan. Diba? Walang balat-balat yan. Ah. Ah, tapos nga namit sina mga idol. Ayun yung luto ni Manong Guard. Diba? Oh. Sarap niyan, may baboy oh. So ayan mga idol, oh, kumukulo-kulo na. Aray, minute. Minute pa, dumikit na yung kamay ko. Ah, so takpan natin. Para malaman natin kung luto na. Grabe, ang sarap nito mga idol. Diba? Tikman natin. Aba, sulit. Diba? So ito na mga idol. Luto na. May baboy na ano yan, ginataan yan, no? Diba? So super ang sarap niyan mga idol. Diba? Magsali na tayo ng pwede natin maulam. Diba? Nagmamantika. No? Diba? Sulit ang ulam ni Manong Guard ngayon mga idol. Iba talaga. O, lagyan pa natin ng sili. Ay, naku nga namit sina mga idol. Diba? Manamit-namit na. Pasuyo naman mga idol. Palike naman. So, ito na mga idol. Diba? Grabe, ang sarap talaga mga idol. Sulit. Ayan ang uh, kutsara mga idol. Amo, diba? Yung sinasabi ko, sarap talaga. Eh, bahaw no, kanin ni Manong Guard, ano? Diba? So, sibuyas pa yan, yan o. Sarap yan. May baboy na halo. Diba? Kayo ba sinasama ba niyo ang balat? Putulin natin yung sili. Diba? Hindi masyado ano eh, mahaba. So, pero bago ang lahat, mga idol, ito muna oh. Sibuyas, para gamak tayo. Mm. Diba? Sulit.
Yung kalabasa. <clears throat> Ah, <clears throat> pinaka malupit dito, bumili lang ako ng suka. Nakakuha pa ako ng isang sakong bigas. Sarap-sarap mga idol. Ano? Sige. Baka na mga idol. No? Ano na lang. Masobra namin. Ginahamugan pa. Ah. Namit. May balat pa, no? Kulay green, no? Mm. Ito, mamit namin, gold. May nakatagong sarap. Bye-bye na mga idol.